Ay, ayan si kaibigan natin Kulot. Si Kulot guys, ano yan eh, dating ah porter na porter ng Raymond, pero yun nga eh ah ano ba nangyari sa Raymond pare?
Porter, babalik pa rin ako doon. Wala eh, kailangan ko rin talaga umiwas doon.
Ha?
Hindi ko malaman kung nagagalit.
Hindi, anong ano ba nangyari kung ba't nawala ka sa Raymond?
Wala dahil nga doon sa asawa ko. Hindi ko alam kung nagagalit pa o naiinggit sila sa akin.
Hindi, yung nagpo-porter ka sa Raymond dati, di ba? Si Raymond po eh porter to ng Raymond, pero umiwas muna siya sa Raymond kasi nga medyo magulo daw.
Kailangan ko umiwas para makaiwas sa gulo.
Guys, ito po kung napanood nyo sa T V five, no?
twenty-four oras nung ano.
Sa twenty-four oras, ito po yung nanakaw po yung anak niya. Ninakaw sa kariton nila. Ito po yung kariton nila, oh. Ayan yung kariton niya, oh. Diyan nanakaw yung anak niya, eh.
seven eleven lang yun ano. seven eleven sa may, sa may tapat. May tapat ng Jack.
Ni, pre, bukod dun sa anak mo,
Sumama siya sa iba eh. Sumama siya sa tropa ko.
oh.
Pero tanggap ko yun, hindi ko kaya ibigay yung kayang ibigay noon, hindi ko kaya ibigay sa kanya. Isipin ko na lang ganito. Tapang ko yung sarili ko na umangat at saka pag dumating yung araw, malay mo.
Oo.
Alam ko kaya ko iangat yung sarili.
Sige pre, magsalita ka lang pre, baka sakaling may makaano sa atin.
Kahit, may, kahit marinig pa o malaman ng lahat, dahil wala akong ginagawang masama.
Oo. Oo.
Wala ibang ibang inisip ng anak ko. Asawa ko, sa sobrang tiwala ko, akala ko sa sarili ko na nalulungkot lang siya dahil sa pagkawala ng anak ko, ang hindi ko alam, may relasyon na pala silang dalawa. Di ako sigurado kung noon pa o ngayon lang. Eh wala eh, mas gusto niyang ganon. Ayaw niyang mapabuti. Wala man ako ibang hinangad eh. Nangangarap lang ako na sana magkaroon ng sarili kami tirahan. Simple lang naman pangarap ko, ganun lang eh. Kumain ng tatlong sa isang araw, masaya, tahimik lang kami, kaya wala. Sige on por sige, sige on por sige, parang ayaw niya kami makaangat sa buhay, kaya pala iiwanan niya rin pala ako. Okay lang sa akin yun.
Ganun.
Ang isipin ko na lang, hindi talaga siya nararapat para sa akin.
Oo.
Kailangan ko magsumikap ako na isang araw umangat ako sa buhay ko. Matupad yung mga pangarap ko. Yun lang.
Dali lang ha. Ang guys, yan nga yung gusto ni Kulot na yun nga, magsusumikap na lang siya kasi bukod sa nawala na yung anak niya, tapos yung asawa niya pa sumama sa ibang lalaki. Yun yung pinakamasaklap talaga doon. Tara pare, bilisan mo, merienda tayo pare.
Sige lang, lang, sige lang, sige lang ako.
Kape tayo.
Sige, kape.
Oo. Kuya. Tara.
Kuya,
Taxi pa ka kuya, di ba?
Isang araw, aangat din ako.
Ayun nga, kakape nga muna kami ni Kulot kasi alam kong gutom na te. Kahit ito man lang maitulong Kulot, di ba Lot?
Hindi pa man siya umalis, alam mo sa totoo lang, hindi pa man siya umalis.
Sakit, Lot, mamili ka na kung ano gusto mo. Pili ka na.
Kape lang sa akin, wala akong ganang kumain eh. Puta.
Kape? O sige, kape lang daw, te. Ah, guys, pinapakape natin.
Limang gabi na hindi ako makatulog. Tapos,
Papakape natin si paring Kulot kasi kahit mala ito yung may ano natin.
ano tayo, Blanca?
Para kahit pa paano malabsan yung ano ni pareng Kulot.
Siyempre, lahat naman eh, nagdadaan sa hirap ng ganito eh.
Ah. Ba't pare, maki-ano ka kung sakaling ano, man- manawagan ka o.
Ah, kung sakali man na mayroong hindi parang manawagan na sa kanila kasi pakiramdam ko kasi parang hindi siya, hindi ninakaw talaga anak ko ngayon. Sa ngayon lang ah. Sana lang mali ako. Pagka may magdaan sa mga ganito, ganitong unos na dumaan sa buhay nila, isipin na lang na ito biyaya ng Diyos sa atin, tsaka siyempre, hindi yun bibigyan ng Diyos sa atin ng problema na hindi natin kayang lagpasan. Ang kailangan doon, harapin natin, huwag natin takbuhan para matapos agad yan. Kailangan natin harapin yung problema na dumadaan sa buhay natin. Tanggapin kahit masakit. Yun ang totoo.
Ayan guys, narinig naman natin yung ano ni Kulot kasi talagang may pinagdadaanan si Kulot ngayon. Bukod dun nga sa nawala na anak niya, yun nga, yung katulad sinabi ko kanina, nawala pa yung asawa niya, sumama sa ibang lalaki. Ayan, asa na? Umalis na. Eh guys, si Kulot to, ah, kaibigan ko yan sa Raymond. Maganda yung ano niya nung araw kasi nagpo-porter yan. Eh ngayon, yun nga, para napabayaan yung sarili niya. Pero maganda nito, naghahanap buhay pa rin. Talaga hindi pa rin sumusuko. Thank you guys, abangan natin yung anong ano niya. Kung anong style niya na eh sana mahanap niya pa rin yung anak niya. Pero yung asawa niya raw parang hindi niya nahahanapin. Basta't mahanap niya lang daw yung anak niya. Kung mahanap niya pa kasi medyo may katagalan na rin. Ah, almost two months na o three months ba? Siyempre yung bata nagbago na, di ba? Thank you for watching guys. Thank you po. Salamat po.